Hey guys, kain tayo. Ang ulam ko ay kamatis, tapos tatlong pirasong spam. Ayan yung kamatis na maliliit. Ganito lang na kamatis. <laughs> Masaya na ako. Yan yung in-order ko na pagkain ko. May nakita pala akong comment. Sabi pala ni Kuya, sabi niya, dapat daw isipin ko yung future ng anak ko bago daw ako mag-enjoy. Kasi sabi ko nga, mag-enjoy ako next month. Hindi pa naman sure yun. Hindi pa naman sigurado yun, di ba? Pero, syempre, gusto ko rin mag-enjoy. Pero hindi naman yung as in na mag-enjoy na mag-enjoy. Ang sabi ni Kuya, dapat din iniisip ko daw yung future ng anak ko. To be honest po, nung bata pa ako, family-oriented na ako. Pangarap ko na magkaroon ng sariling pamilya noon nung bata pa lang ako. Sabi ko, kapag ako nagkaanak, kung ano man yung nangyari sa akin, hindi mangyayari sa anak ko. Ayun. Kung iisipin nyo naman, kung meron akong ipon para sa anak ko, opo, may pang-college na po siya. Kaya hindi na ako mag-worry. Kasi, alam nyo po, family first before anything else. Anak muna bago ang lahat. Kaya bago ako mag-e-enjoy, inisip ko na muna yung future ng anak ko. Binilihan ko na po siya ng sarili niyang lupa. Tapos, may pang-college na po siya. Kaya hindi na ho ako mag-worry doon. Ang iisipin ko na lang po yung sarili ko ngayon. Yung sarili ko na lang din ang iisipin ko. Hindi na ako mag-worried kasi naipon ko na yun eh. Last year ko pa naipon yung pang-college ng anak ko. Tapos na siya. So, ang iniipon ko na lang yung pang sarili ko lang. Kasi, siyempre, I'm getting old na. Magta-38 na ako. Diba? So, gusto ko mag-ipon ng pera para sa sarili ko pag tumanda na ako. At saka po, nagbabayad po ako ng insurance ko. Yung insurance ko is 51,400 pesos sa buong taon po yon. Para pag nagka-edad na ako ng 60 years old, is maghihintay na lang po ako ng pera. Kasi, alangan naman po iasa ko sa ibang tao yung buhay ko, especially na wala akong asawa. Di po ba? Tapos, may mga kapatid ko may sarili, sarili ng pamilya. At saka, hindi ko po ugali manghingi ng tulong. Hindi ko po ugali na mang-abala ng ibang tao. Kasi iniisip ko muna yung sitwasyon nila bago ako manghingi ng tulong, baka kasi mas mahirap pa yung pinagdadaanan nila sa akin. Kaya hindi ko po hinahayaan na mawalan po ako ng pera. Kasi natatakot ako kasi wala akong mahihingian ng tulong. Kaya impok na ako ng impok. Ayun po. Nag-iimpok din ako ng alahas na kahit paunti-unti.
Nabasa ko po yun. Sayang di ko na-screenshot. Andyan yun eh, yung sabi ko mag enjoy na ako next month. Nabasa ko yun yung sabi ni Kuya. Huwag po kayo mag-alala bago po ako mag-enjoy. Sinigurado ko muna yung safety ng anak ko. Kasi just in case something happen with me, hindi natin masasabi. Kasi nandito ako sa ibang bansa. Pag may mangyari sa akin, at least yung anak ko safety na. Pero sana yung ibibigay ko sa kanya is pag-ingatan niya. Kasi hindi lahat ng nanay, hindi lahat ng magulang iniisip ang anak. Tapos, ang monthly allowance po ng anak ko, $200. Umabot po siya ng 8,000 plus. Yun po yung allowance ng anak ko. Yung sahod ko po, hinahati-hati ko nga. Kasi sinabi ko na nga po sa inyo na yung 6 months na sahod ko, yun yung pambayad ko for the next years. Tapos, yung another 1 year and 4 months, ay 5 months, ay 6 months, iipunin ko yun para sa savings, para hindi ako maging kawawa. Ganun po. Para po akong langgam. Para po akong langgam ng impok ng impok. Wala pang tag-ulan, naging impok na ako. Kasi kapag umulan na, may dudukutin ako, di ba? Ganun po ako. Ganun po ako kasi nakita ko yan na sa mami ko. Kung paano siya mag-impok ng pera. Pero yung mami ko, iba naman siya. Sa kanya kasi wala siyang anak-anak. Walang pamilya, walang anak-anak pagdating sa negosyo, pagdating sa pera. Pero ako, nagsishare din naman ako nagsishare ako ng blessing. Pero ngayon hindi na ako nagsishare. Kasi ang dami ko naging bad experience sa pera. So, hindi na ako nagsishare ngayon. Lahat ng sahod ko, iniipon ko na talaga para sa amin dalawa ng anak ko. Kasi na-realize ko na ang tanda ko na, tsaka ang dami ko nang naitulong, ang daming pera nang nawala sa akin. Sobrang dami nang ako naitulong. Siguro minsan si God, si Papa God din, pag binibigyan niya ako ng challenge sa buhay. Ayun, doon ko na-realize na baka siguro nangyari to kasi tinuturuan ako ni Papa God na mag-impok din para sa sarili ko. Yun po. Ayun lang. Kasi ang dami dyan nag-comment na ang daming nag-comment.
Kasi akala nila masaya ang pagiging OFW. Hindi nila alam, mag-isa ka lang lagi. Hindi halos nga wala akong makausap eh. Yung lolo ko lang. Nag-aalala nga, last Sunday ata. Ay, sa Sunday pala. Itong Sunday na to. Wala na, hindi na naman ako mag-off. Sayang din naman. Ayun. Kaya wag po kayong mag-alala kasi po, hindi naman po ako ano, hindi naman ako kagaya ng ibang babae. Matino naman po mag-isip. Inuuna ko muna yung anak ko bago ang sarili ko. Kasi alam ko, nag-iisa lang kasi yung anak ko eh. Diba? Kaya pinoprotektahan ko rin siya. Pero pagdating na araw na may sarili siya, pag may sarili na siyang lupa, siya na mismo magpapatayo ng sarili niyang bahay. Depende na yung pagkatapos niya mag-college. May freedom siya, gusto niyang gawin lahat ng gusto niyang gawin, magagawa niya. Kasi hindi ako magiging pabigat na nanay. Kasi ako, ipag-iipunan ko na yung para sa sarili ko. Kasi hindi ko rin alam kung ano yung magiging sitwasyon ng magiging sitwasyon ng anak ko or kung makapag-asawa siya ng mahirap, at least meron silang lupa, di ba? Hindi natin masasabi kapag na-in love yung anak ko, ganun. Kasi mga kabataan na ngayon, mapupusok, di ba? Pero wag naman sana. Yun lang. So anyway guys, salamat po sa mga comment nyo. Na-appreciate ko naman kapag pinagsasabihan nyo po ako. Kasi meron din naman ako natututunan. Tsaka kapag pinagsasabihan nyo po ako, nakikinig naman ako. Depende, nakikinig naman ako. Nasa sa akin na yun kung i-accept ko siya or hindi. Ayun, thankful ako doon kasi at least may nakakakwentuhan ako kapag meron nagko-comment dyan. Kapag kasi may nagko-comment, feeling ko may kakwentuhan na rin ako. Ayun. Feeling ko lang. Ang tamis nung ano, ang tamis-tamis nung cherry tomato. Paborito ko yan. Cherry tomato. Yung spam, ulam ko, hinati-hati ko siya. So, hanggang bukas ko siya, ano, dalawang araw ko siyang kakainin. Tsaka kamatis, ganun lang.
Dito ko na end yung vlog ko. Para meron lang din ako may upload. Bukas, wala na naman akong, hindi na naman ako mag-off day. May trabaho na naman ako. Pero thankful ako kasi binabayaran ako ng amo ko. $50. $50 is 2 plus na yun. Sayang din yun, hindi kami makakapulot ng pera sa labas. So, yun, hindi na lang ako mag-off para kumita ako ng pera. So anyway guys, bye and God bless. Bye-bye.